Ayan, oh, may bomba sa ano, sa may tabing dagat. Hindi to siya maalat na tubig, guys. Ito. Yan. Yan po. Dagat ng Batangas. Dagat ng Batangas. Naligo kami dagat. Mainit masyado. Yung mga kasama ko. Tapos kami kain. Busog na busog na kami. Busog na kami. Welcome to my vlog. <laughs>
Guys, mag-vlog-vlog unta mi diri guys, pero lasang man gyapon diay ni. Lower man gyapon diay ni. Lower Shanghai. Pero kay
Oh, tura na. Yabo na yung cook dem.
dili lang Muslim ang tao diri guys.
Hmm, sige na. Kaon na. Kaon na. Kaon na.
Mga Tagalog, Batanggenyo.
Kutsara nimo na.